Hello guys, here we go again. Yun, bago naman to ulit na parcel. Ayan. Pa, pa natin, pa natin tayo. Sabihin, pare-pareho yung pa natin. Uniform. <laughs> Ayan, so ayan guys ha. Ito, bubuksan natin ito, unboxing ulit. Ayan. So ito, kasama kasamang review din to. Ayan. Ano to guys, yung in-order ko, raincoat dahil nag-uulan. So, ayan. Ang in-order natin na to, si Sakro. Eh, baliktad lang. Kaya na balang magbasa. Sulit to kasi to guys. Ayan, no? Meron din siyang para sa hood. Hanggang dito. So, ayan o. Ay, ito pala. Tapos, meron siyang pouch. Ayan. Lagayan. Ang in-order ko, X L. Kasi, parang yung pagsakto-sakto. Siyempre, pag may bag ka, ito yung malalagay. So, yan. Yan guys. Laki. Ay, laki ba? Sakto no? Yan guys, oh.
X L yan.
Meron na siyang yung button. Button plastic. So, doble-doble ano niya. Ayan. Ayan. Ganda pa ng zipper. Ayan, sa loob. Yan o. Yun. Tapos guys, tingnan nyo to. Talagang hindi siya papasukan ng ano dahil meron siyang parang stitch. Yung stitch niya, may nakalagay pa na parang tape. So, matibay daw to eh. Hindi ito napupunit. Sabi nila. Tingnan natin. Okay. Tapos ganda oh. Merong rubber. Yung ano dito niya, rubberized yung dito niya. Hindi siya papasukin ng tubig. So, yun. Ay, sakto lang pala yung X L sa akin. Sa five six na height. So, hindi tayo mababasa. Malaki. Pwede tayo maglagay ng
X L yan.
Ha?
X L?
Oh, X L to.
Yun nga.
Ha? Sakto lang, no?
Wala lang bag, wala lang lalagyan ng bag natin.
<clears throat> Kung large.
Kasi
Ha? Kung large, medyo ano pa, no?
may bag, pwede ilagay bag sa likod.
Fit. Oh, pwede pa pa lagay yung bag. So yun guys, ito na. Meron tayo, bagong... Tsaka meron ako nitong binili din para sa sapatos. Yan. Yan guys. Cover shoes. Sa aming ano din, panginoon siya. Ayan. Brand din nila to. Sakto din to. So yan. Pre. Tara. Tingnan mo ba? Puta. <laughs>
Ay, may kasama nga may media.
Size ano yan?
Ayan. Hindi, binili ko.
Pag size.
Binili mo rin.
In-order ko din.
Magkano size? Ano size yan? forty-one?
Hindi, walang ano to. Ay, forty-three.
forty-three yan.
Sakto lang sa'yo.
Eh, so size yun. Size. Sakto yan. Maluwag pa nga.
Hmm.
Tama lang.
Di ba? Para pagka nagbasa,
Oo, oh, wala no. Dilaw. Ito na yung Oo, oh, first game na. Hindi siya, uwi siya bukas eh. First game niya bukas.
Uy. Bukas. Uwi, di ako uwi. Ayan.
Sunday pala bukas.
Hmm? Hmm. Diba?
Oo, oh, matatesting niya ngayon.
Hindi natin maba, hindi na tayo mababasa sa ano, sa ulan yung sapatos natin. Diba? So yun guys, ganda. Maluwag pa. Kahit naka rubber shoes ka na ano, malaki na. So yun guys. Sakto rin sa bilang sa ano. So yun, hanggang dito na lang. And thank you sa inyong lahat. Uh, thank you sa seller nito. At sa rider na nag-delivery kanina. Thank you. Don't forget to follow, like, and share my YouTube channel and TikTok. And also follow my Facebook page, Mac Ramos. Thank you guys. And Kuya Mac Ramos. God bless sa ating lahat.